May ginagawa.
Pero ang, uh, <laughs> ano?
one point six trillion government guarantee in housing. Sabi po yan ni uh, paborito ni sa press briefing, yung paborito ni paring Joel na secretary.
Si ano, Jerry, Jerry Acuzar.
Hmm. Ano yan?
Oo, Jose Rizalino.
Ayos yan.
I-given na ba yun?
one point six billion daw.
Oo.
one point six trillion pala.
Mm.
Wow.
Ah, yan daw ang gagamitin nila as sovereign guarantees.
Mhm.
Ah.
Nako, let us,
To complete is his target daw by twenty twenty.
a- alam mo, yung, yung pare, yung ang ano lang ha, yung mag, magsasalita ka tungkol sa sovereign guarantees, pare, it, it, it has an impact on the
Low cost housing, sovereign guarantees, ah. Oo.
Backlash sa business yan.
financial markets.
Oo, oo.
Matagal na pong sinabi, yung guarantee system na yan,
Mm.
Hindi umubra yan.
and na, nagkandaloko-loko tayo dyan sa guarantee system.
Nagka-proble- yung Phil Guarantee mismo, tatlong beses na nagpalit ng pangalan precisely because ang mga ano, ang sangsang.
Sovereign guarantee, nako, kakabahan na lahat ng bangko nagpapautang sa akin.
Sangsang ang dating. Oo. Patay, patay ito.
one point six trillion sovereign guarantee.
Mm. Trillion. Nako.
Oo.
Lalong hindi magpapautang yan.
Dahil daw po inaprobahan na ni President B B M ang pambansang pabahay para sa Pilipino, four P H program to fast track. Kaya magkakaroon na raw ng one point six trillion
Mhm.
I, i, y- pare, yung mga, ito yan ha.
sovereign guarantee.
Sa Amerika, kaya nagkaloko-loko yung kanilang housing ano eh.
Ano yan?
Mm.
Precisely because of all of these kinds of ano.
Mm, mm.
Because each and every state, they came out with their own, in quotes, guarantee program.
Guarantee.
Ang uh, sistema sa states, uh,
Patay.
Mm.
sususunod ko lang yung sinasabi ni Pareng Jonah. Ang gagawin po nila, may private companies, magtatayo ng mga bahay.
Yan. Oo.
Tapos yung mga bahay na yan, ibebenta doon sa mga tao. Okay?
Mm.
Eh, ang problema pa rin doon, yung affordability.
Affordability. Yan.
In other words, kaya ba nilang bayaran, kaya ba nilang bayaran yon?
Gaya ng sa dito sa atin gano'n, affordability, oo.
Eh, hindi, pipilitin nila.
Ngayon,
Pipilitin na maibenta para kumita yung mga developer.
Mm.
Paano mo pipilitin? Yan, bibigyan na mo kung ano, ano, ano.
at saka,
Mababang
Guarantee.
ang gaga- iba-ibang kla- iba-ibang klase na yun.
uh, ano, lahat.
Yung mga iba, dinadevelop mo na at lahat, meron ka ng beneficiary so-called. Yung mga ano na yun, ipuput together mo yan, ibabands mo na yan, municipal bonds ka. Mm.
Mm, yeah.
Mm, kaya
Ngayon, yung sistema na yun, na-solve ba yung problema sa housing?
Mhm.
Bakit napakadaming homeless?
Hanggang ngayon.
Mm.
Hanggang ngayon sa Amerika.
Okay, hindi po na-solve. In other words, yung system na kinokopya natin doesn't work.
Mm.
Yung system, halimbawa ng ibang bayan, magtatayo ng housing ang gobyerno, wala kang pera, tumira ka dito.
Mm.
Mm, rental.
Subsidize ang rent mo. Magkano kaya mo? Okay,
To.
Mhm.
yan, yan, ganyan, subsidize. Hindi mo kailangan bilhin. Okay? So, yung affordability nandoon.
Mhm, mhm.
Pag ikaw ay sinwerte, kumita ka na. Ang
Mhm.
Yan.
anak mo, eh, naging uh, kakaloy-yulo na.
Oo.
Oo.
Nanalo sa Olympics.
Naka nakakuha ng ilang milyon, 'di ba?
Alis ka na dyan.
Oh, oo.
Mm, di,
Di, pagbigyan mo naman yung iba. Kaya mo na mag-sarili. Uh, Yung po sistema na yon in other countries, mas,
Umuubra, mm.
mas umuobra. Bakit hindi yun ang gawin natin? Ito guarantee one point six trillion.
trillion. Tang patay. Ang daming ano yan, ah, ang daming kikita doon,
Pero magand-
Ah, hindi, eh.
malaki-laki.
magandang press release.
Oo, at saka ti eh, pa isa sa sistema mo, tinanggalan mo yung mga real estate companies ng <laughs> surefire na pagkakakitaan.
Na-headline.
Isipin mo, eh, nagpagawa na siyang ganyan, oo, yung sinasabi mong, ah, rent to own, ah ah ah, rental muna o titira, gusto nila bilhin at, ah oo.
Yung sistema ko? Bakit, bakit siya ano? Real estate company ka, kukontratahin kita.
Mm.
Oo.
O, itayo mo yan.
Hmm.
Pero hindi natin ibebenta.
Mm.
Ipare-rent natin. Kikita ka pa din ah.
Hmm.
Kikita ka doon, laki ng kita mo doon.
Hindi ka naman mawawala sa picture eh.
Liit nung renta.
Mababago lang yung sistema.
Oo.
Oh.
One of the one of the modes, one of
Eh, yun dapat ibenta nila.